Inubos na yun eh. Okay? I'm stronger. Uy, yun.
Ano ba yun?
Wala. Naglaro kami.
Nino?
Si Buddy.
Sino kalaro mo?
Si Buddy.
Ang ginawa sa'yo?
Na ganyan-ganyan, naglaro kami.
O, nagulo ba yung sulat mo? Hindi naman eh. Chusera ka lang eh. Muro ka rin, hoy. Ano ka na? Magsulat ka na. Upo ka dito, bisa mo. Isa para ila.
Steady, steady, steady.
Daling, dali.
Galing, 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 galing.
Magsulat ka na.
One, two, two na lang.
Una lang. Uulitin mo ulit yan. Hindi kasi kita dyan pinapagsulat, di ba?
Ha, nasulat na ako. Madami.
Gusto ko dito ka sa clear na ano, sulat mo yung sarili mo.
Susunod ko yan.
Bala ka.
Ayaw na. Gusto mag-load na.
Hindi, walang manonood.
Please.
Ayoko. Hindi mo ko sinusunod eh. Sinusunod mo lang yung sarili mo eh. Sabi ko, tinuturo, tinaano kita na magsulat ka sa ano eh. Hindi mo ko inintindi. Ayan, tsaka magsulat.
Dami yan eh.